Mga ka-Express, muli na namang tayong ginising sa isang nakakakilabot na posibilidad para sa Gilas Pilipinas. Ang ating koponan ay muling sasalang sa isa sa pinakamalaking basketball tournament sa buong Asia, ang FIBA Asia Cup, ngayong darating na August. And guess what? Si Coach Tim Cone, ang mastermind sa likod ng gold medal run sa Asian Games, ay may malaking plano para sa ating pambansang koponan. Balikan muna natin ang huling sabak ng Gilas sa Asian Games. Hindi lang basta nanalo ang Gilas, kundi ginulat ang buong Asia. Tinalo natin ang powerhouse team ng Iran sa quarterfinals. Sinipa ang host country, China, sa semifinals sa harap ng kanilang sariling crowd at winalis ang dating undefeated team na Jordan sa finals. Akalain mong nagawa yon ng isang team na binuo lang halos isang linggo bago magsimula ang tournament. At walang ibang dapat papurihan kundi si Coach Tim Cone. Akala ng lahat, pang-experimental team lang ang pinadala ng SBP. Pero iba ang nangyari. Hindi lang basta nanalo ang Gilas, kundi pinahiya pa ang ilan sa mga pinakamalakas na basketball countries sa Asia. At dahil sa tagumpay na yon, tuluyang pinagtibay ng SBP ang posisyon ni Coach Tim Cone bilang head coach ng Gilas Pilipinas. Mga ka-Express, sa dami ng beses na napaso tayo ng mga previous performances ng Gilas, hindi natin maikakaila na ngayong si Coach Tim Cone na ang may hawak ng manibela, may bago tayong pag-asa. Ang karisma at taktika ni Coach Tim ay tila nagbigay ng bagong anyo sa Gilas. Mula sa triangle offense, sa player rotations, at pati sa chemistry ng mga manlalaro, lahat ay may direksyon. Kaya naman ngayong FIBA Asia Cup, asahan natin na may malaking pasabog na naman si Coach Tim Cone. At ngayon, let's talk about the biggest X-factor ng Gilas lineup ngayong August, si Kevin Quiambao. Isa sa pinaka-promising homegrown talents ng bansa ngayon. Ang laki ng potensyal at grabe ang kanyang basketball IQ. At sa huling interview niya, inamin niyang may 4 hanggang 5 NBA teams ang nagpadala sa kanya ng invites para mag-workout with the hopes na makalaro sa NBA Summer League. At kung magkaroon ng milagro, baka nga masundan niya ang yapak ni Kai Sotto or even gets ahead of him bilang first homegrown Pinoy sa NBA. Mga ka-Express, think about this. Kung sa NBA Summer League pa lang ay maipakita na ni Kevin Quiambao ang kanyang galing, by August, posible na isa na siyang ganap na NBA player.
At kung papayagan siya ng team na maglaro sa FIBA Asia Cup bilang bahagi ng kanyang development, abay, ibang klaseng Gilas ang makikita natin. So isipin mo na lang, isang legit NBA caliber na Kevin Quiambao ang babandera ng Gilas. Ang kagandahan pa nito ay makuha ni KQ ang kanyang NBA dream, siguradong dadalhin niya ang karanasang yon pabalik sa Gilas. Mas mataas na kumpiyansa, mas matibay na disiplina, at mas malawak na exposure sa international play. At kung gagamitin siya ni Coach Tim Cone bilang pangunahing offensive option sa Gilas, abay, baka ito na ang breakout tournament niya. Kailangan din nating banggitin ang importansya ni Justin Brownlee sa sistema ni Coach Tim Cone. As long as makalaro si Justin Brownlee, kahit na may Australia at New Zealand sa bracket, malaki ang chance natin. Remember, si Justin Brownlee ay hindi lang scorer, isa siyang leader sa loob ng court. Siya ay nagbibigay ng poise sa critical moments, pero kung pagsasabayin mo sina Kevin Quiambao at Justin Brownlee, that's deadly combination. Isipin mo si Justin Brownlee sa wing, tapos si Kevin Quiambao sa stretch 4 position, parehong may passing ability, parehong shooter, at parehong may basketball IQ. Dagdagan mo pa ng experience ni Coach Tim during crunch time, parang hindi lang basta laban ito, kundi isang misyon para sa championship. Kaya ngayon pa lang, maraming fans ang na-excite, hindi lang dahil sa potential ng team, kundi dahil nararamdaman ng bawat Pinoy na may direksyon na ang Gilas. Hindi lang basta laro-laro, may sistema, may diskarte, at higit sa lahat, may tiwala na tayo sa coaching staff. At sa mga susunod na buwan, tutukan natin ang bawat galaw ni Kevin Quiambao sa kanyang NBA workouts. Tutukan natin kung sino ang mga makakasama niya sa Gilas pool at kung anong mga adjustments ang gagawin ni Coach Tim upang mas mapalakas pa ang chemistry ng koponan. The last time naglaro ang Gilas sa Asian Games, ay ginulat ng Gilas ang mundo nang pinadala nila ang mga bigating teams ng Iran sa quarters, China sa semifinals, at Jordan sa finals. When everyone thought na ragtag team ang dinala ng SBP sa Asian Games, pinatunayan ni Coach Tim na meron silang sapat na basketball strategies na kayang lumikha ng isang magical performance. And true enough, nakuha ng Gilas ang gold medal sa Asian Games that cemented his position as Gilas head coach. Aminin natin, wala ni isang basketball fan ang naniniwalang makamit ni Coach Tim Cone ang gold medal sa Asian Games given na isang linggo lang ang kanilang preparasyon. Pero dahil sa coaching brilliance ni Coach Tim Cone, ay nakuha ng Pilipinas ang gintong medalya. Kaya wala tayong rason ngayon na hindi magtiwala kay Coach Tim na makuha ng Gilas ang gold sa FIBA Asia Cup by August. As long as maglalaro si Justin Brownlee, ay malaki ang ating paniniwala na makuha pa rin ng Gilas ang kampyonato kahit na merong Australia at New Zealand. Pero kung meron mang isang rason kung bakit mas malakas na Gilas ang maglalaro sa August, ay ito ang muling paglalaro ni Kevin Quiambao. It is expected na ito na ang magiging breakout tournament ni KQ at nasa all-time high ang kanyang kumpiyansa dahil galing na siya sa NBA Summer Camp at pwedeng gagamitin niya ang Gilas upang pa-boost pa ng husto ng kanyang NBA stock value. In fact, there is a chance na by August ay isa ng ganap na NBA player si KQ at kapag magkataon, I expect him to play heavy minutes at magiging focal point sa atake ng Gilas. Well, sa dami ng pinagdaanan ng Gilas Pilipinas sa mga nakaraang taon, mula sa injuries, kulang sa preparasyon, at pagpalit ng coaching staff, ngayon lang ulit ramdam ng buong bansa na may malinaw tayong direksyon. At sa likod ng lahat ng ito, si Coach Tim Cone ang nagsisilbing ilaw at leader ng ating kampanya. Kaya mga ka-Express, abangan natin ang susunod na kabanata sa Gilas Journey. Mula sa Asian Games hanggang FIBA Asia Cup, iisa lang ang sigaw, Laban Pilipinas, Puso! At dito sa Express Info, asahan niyo kami ang unang maghahatid ng kwento na ginulat ang mundo.